Magandang araw! Nandito tayo muli para sa ating sanayang pagbasa. Para sa araw na ito, babasahin natin ang ilan sa mga unang salita sa pagbasa. Basahin ang mga salita pagkatapos kong basahin. Handa ka na ba? Tara na! O, O, B, A, Ba, K, A, Ka, M, O, Mo, N, I, Ni, Ni, Na, Nina, A, No, Ano, Ba, Kit, Bakit, Di, To, Dito, Di, Yan, Diyan. Ngayon ay ikaw naman ang magbabasa. Tandaan, lakasan ang iyong boses at bigkasin ang mga salita ng maayos. Handa? Basa! Mahusay! Kung gusto mo pang magsanay sa pagbabasa, maaari mong balikan o ulitin lamang ang panonood ng video na ito. Maraming salamat!